Mga idol, may tinitesting tayo na electricfan. Tapos wala pong sira dito sa kanyang winding, walang sunog. Tapos wala siyang putol. So ibig sabihin mabuti, maganda pa ang kanyang winding, walang sira. So mag-check tayo ngayon sa kanyang capacitor. Itong capacitor natin kasi na-check na natin yung kanyang switch. Tapos itong kanyang plug sa wire papuntang kuryente ay naka-check na rin na wala pong putol. So ang tendency na may sira po nito mga idol, ito yung kanyang capacitor. Ang kanyang capacitor po ay 1.5 microfarad. So mag-set tayo dito sa ating tester mga idol, sa analog tester natin kasi analog tester ang gamit natin. Ito yung times 1K po siya mga idol, ang kanyang selector times 1K. Tapos i-calibrate natin. Tapos kung nakikita nyo ito mga idol, hanggang dito lang po ang kanyang 2 microfarad na po siya dito. Ito yung may 2 microfarad. Tapos ito yung 1, tapos ito yung 5, 1, 0.5, tapos 2. So ibig sabihin pag mag-testing tayo ng analog tester, dito lang po siya, dito lang po siya sa gitna kasi 1.5 na po siya ang reading niya dito. Tapos kung 2 microfarad ang ating capacitor, dito siya, dapat dito siya sa 2 microfarad. So ibig sabihin 1 niya 5, ito mga idol, 0.5 na po ang basa nito kasi yung mga guhit-guhit mga idol ay point po ang basa natin, itong yung mga maliliit na guhit. Tapos ito 1.5, dito po siya tama mga idol. Pag ano po siya dito 1.4, ito yon. Tapos pag dito sa gitna 1.5. Tapos pag dito na ito 1.9, 1.8, 1.7, 1.6, 1.5. Tapos ito 2 na po siya mga idol, 2 na po siya. So pag dito na nakapalo yun mga idol, nakaganyan, 1.5 siya ang reading ng ating tester. So nakaset na po siya mga idol ang kanyang selector po ng ating analog tester dito sa times 1K po mga idol. Tapos ito yung pula, dito natin ilagay sa pula na wire. Tapos yung itim natin nakakupul po sa kanyang wire na gray kasi negative po siya. Nakakupul po siya kasi sira na po ang ating wala na pong putol na po ang ating dito sa ating kuan, positive negative mga idol na tester. Ito naman po ang pula, dito natin lagay sa pula. Yan.
Hindi po siya pumalo mga idol. Walang nakapalo. Ayan mga idol, hindi po siya pumalo. Ibig sabihin, sira po siya mga idol. Wala, hindi siya pumalo mga idol kahit konti. Ibig sabihin mga idol, sira po ang ating kapasitor. Ganyan lang po siya mag-testing kayo ng kapasitor mga idol. Ganun lang po siya kadali. Set natin sa times 1K. Tapos i-pull natin ang kanyang calibrate. I-calibrate natin, pull. Tapos times 1K ang tamang reading po ng perfect na reading po ng ating kapasitor dito natin ilagay. So dito 1.5, ito yung gitna, 1.5, 1.5 na po ang basa natin dyan. Pag nandito na po sa 2, 2 microfarad na po siya. Ganun lang po mga idol. Sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel mga idol.